Ah, syota mo, di mo makis kasi amoy patis. <laughs> Gago. Sino kaya yung pinatatamaan? Yo, what up mga tropa? It's your boy, YohanzTV.
Ha?
Nagbabalik na naman tayo sa panibagong videos ngayong araw na to mga tropa.
Hotdog.
At ito ay galing kay Kidzombie and Mad Stupid mga tropa.
Ha? Hotdog.
From the title, kayong mga kupal.
Baka ikaw yun.
Panoorin na natin to. Let's go! Yeah. Um, gulo nung ano, nung song. Yeah. Pasok!
Ako ay manggagago ng mga putang ina. Ang sarap paglaruan mga tangang bida-bida.
Kid Zombie.
Kala mo ay may alam mga pabidang talamak. Tanga kasi magulang kaya minana ng anak.
<laughs> Grabe naman.
Baka ikaw yun.
Aba nagmarunong nagsalitang hindi tiyak. Pag tinagis mo ng talino mga utak na may biyak. Walang ibang sagot sa'yo kundi puro na lang iyak.
Mm.
Mga sipuning Jeje Mundugyot lahat sila ayak. Kala mo mababangis sa Dongalo sila'y inis. Kaalaman ay manipis, laki sa gatas na panis.
Wow!
Baka ikaw yun.
Yung kantang ito mga tropa is uh, para sa mga Dongalo haters, no?
Ha? Hotdog.
At uh, parang feeling ko ito ay ang ano, sundalo ng Dongalo. Sila yan.
Paano mo nasabi?
Syota mo di mo makis, walang ligo, amoy patis.
Baka ikaw yun.
<laughs> Ah, syota mo, di mo makis kasi amoy patis.
Baka ikaw yun.
<laughs> Gago puta.
Dapat lang na mawalis mga bulok, sige alis. Huwag kayong mag-alala, hindi pa to natatapos. At hindi ako titigil,
Slant rhyme.
Ha?
di nagagapos.
Hotdog.
At wala na akong pake kung boses ay napapaos. Mas ibabaon ko pa ang idol yung nalalakos.
Mm.
Okay ka lang?
Oh, di ba? So, from the haters ng Dongalo and then dun sa idol ng mga haters, uh, sino kaya yung pinatatamaan nito?
Paano mo nasabi?
Basihan ng patay gutom.
Ay!
Okay ka lang?
Ito, parang kaboses niya si Putch, mga tropa.
Ang basihan ng patay gutom. Sa handaan malamang, sa lamesa ay siksika, plato ng iba
Mad Stupid. Sound familiar.
Paano mo nasabi?
pinagkainan, gamitan. Sanay ka sa sistemang peketban, gaguhan, plastikan, talikuran, ngingisi, malamig na palakpakan. Ganyang kalakaran, panahon ni Aguinaldo ang pinagmulan.
Ah, tanginangas!
Kulungan sa paligid sa'yo mismo ang kaadikan. Bisaya na arugati, luwa na ang mata, lubog pati panga.
Tanga na na. Nakakami si Putch.
Paano mo nasabi?
Putang ina ka, puno sa katawan ng droga. Lapastangan sa aming hari, sa akin sa otang puta-puta ka. Mga hungang nakapaa sabog sa droga. Tangina, sa batan basta pagkakaperahan ang usapan, agawan.
Sa tuter magulang alam ang unahan.
Woo!
Puking ina mga puta at
Baka ikaw yun.
Ay, putik na.
Ah, atug.
Alam niyo yung boses ni Putch na ganyan. Di naman sabihin natin si Putch yan, ha. Ganyan na ganyan. Pero pag, man, pag nagsalita siya ng masasakit na salita at nagbitaw siya ng isang malutong na P I, mga tropa.
Paano mo nasabi? Ah, atug.
Man, puta na, parang ang sarap sa tenga. Alam mo yun?
Paano mo nasabi?
Yung minumura ka na pero ang sarap pa rin sa tenga.
Ah, atug.
sa bulok ang galawan. Gahamon ko City Door ang pinag-ugatan.
Magaling, magaling.
Ah, atug.
Oh, man. Ginulat nyo ako dun sa second verse na yun, ah. Ganda pala yung boses ng Mad Stupid na to, eh.
Okay ka lang?
Parang si Putch ang puti. Well, yun lang mga tropa, no?
Paano mo nasabi?
Napakinggan natin or nakita natin kung ano nga ba yung kanta ni Kidzombie and Mad Stupid from the title, Kayong Mga Kupal.
Ah, atug.
So, eto ay kanta para dun sa mga haters ng Dongalo. At eto mga to, sila yung mga pagtanggol sa kampo ng Dongalo, mga tropa.
Paano mo nasabi?
Ito ay tinawag nga silang mga sundalo ng Dongalo, mga tropa.
Paano mo nasabi? Ah, atug.
Yun lang mga tropa. Sana meron pa kasunod to, no? Pero i-review ko lahat ng music nila. Maraming salamat sa inyo lahat sa pagsama sa akin sa pagpanood ng Kayong Mga QPAL from Kidzombie and Mad Stupid.
Ah, atug.
Till next time mga tropa, please follow my page M C Reacts at facebook dot com mga tropa. Yun lang. Maraming salamat sa inyo. Peace.
Ah, atug.